Hello guys at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa ngayon guys, meron tayong dalawang solar charge controller na kulay puti. Ito. Kung makikita nyo guys, halos parehas. Okay? So naka-indicate dito guys, 30 amps. At ang kanyang maximum PV voltage is 46 volts. Samantalang itong isa guys, 30 amps po siya. Halos parehas, pero 45 volts yung sa kanya. So isa lang naman ang pagkakaiba, 45 at 46. Pero parehas silang 30 amps. So ngayon guys, bubuksan natin to at susuriin po natin kung ano ang pagkakaiba ng dalawa. At syempre, magre-rekomenda tayo kung ano ang mas maganda sa dalawang ito. So bubuksan lang natin guys yung apat na tornilyo sa likod. So wala nang cut yung video guys, no? Kasi para nakikita ninyo na siya talaga. So pagkabukas nyo guys sa loob, meron pang dalawang tornilyo. Okay. So bubunutin lang natin guys. So ito siya. So ito yung unang SCC. So sa mga hindi nakakaalam pala, itong SCC na to ay ginagamit para sa solar. Ito yung nagko-control ng voltahe papunta sa battery. Okay, so tuloy tayo. Tatanggalin ulit natin to, yung apat na tornilyo ng isa. So, ayan, ha. So, ayan. So, umpisahan natin muna sa kaha. So, itong kaha nila sa harap, halos parehas. So, kung titignan sa likod, parehas din at walang pagkakaiba. So, sunod tayo sa aparato. So, okay, simula tayo sa likod.
So sa likod guys ay merong MOSFET. Ayan. Kung titignan natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So meron tong lima yung isa. At itong isa naman, 1, 2, 3, 4, 5, lima din. So parehas na merong limang MOSFET. Ayon, dito sa harap, ayan. So itong isa guys, kung makikita nyo, yung kanyang LCD, yung portion lang na to, yung nakainang, no? So pwede siyang magalaw-galaw. Unlike dito sa kabila, ayan, left and right, meron siyang nakainang. So ibang klase ang LED, LCD nito kaysa dito. Magkaiba sila. Pangalawa, sa mga posisyon ng capacitor, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Eh, ano ba fresh milk? Fresh milk. Ikaw na lang kami.
So itong isa, lima ang kanyang kapasitor. Pero itong isa, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
What you're so noisy.
So, anim. So, anim ang kapasitor. Okay? So, anong re-recommend ko rito? So, kung titignan maigi guys, iba lang yung structure ng pagkakagawa niya. Pero, halos same naman siya na magiging output. Kasi kagaya nga ng nasa likod, anim ang kanyang MOSFET. At sa controller, parehas din naman. Pero, kung sa tibay lang naman at pagandahan ng pagkakagawa, ay dito na ako sa dalawa yung nakainang na LCD. Kasi hindi siya magalaw at matatag talaga. Unlike dito sa isa, nakatago yung kapasitor at nagagalaw itong LCD. So, madaling salita, parang minadali ang pagkakagawa nitong isa. Okay? So, kung titignan din natin guys, ayan, sa board, talagang maganda ang pagkakagawa nito. Pero, syempre, rated naman ng mga ito dahil PWM lang naman, ay parehas lang naman sila ang 30 amps. Okay? So, nasubukan ko na ito. Almost 1 year na sa akin to at matatag. So, ito, bago lang ito ngayon. So, itatry natin to ngayon.
Kaso pala, medyo mainit. Haluin mo, haluin mo.
So, yun ang pagkakaiba ng dalawang controller.
Ayoko. Naman, hindi na makasure.